Kumusta po kayong lahat mga kadagat at welcome back po sa ating panibagong video. Nais ko lang po sana magpasalamat sa walang sawang suporta ninyo, lalong-lalo na sa ating Facebook page na umabot na po tayo ng 60,000 followers. So ayan, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta at sa palaging panunood ng ating mga video. So ayan mga kadagat, sana po ay mag-enjoy po kayo ngayon sa bagong adventure natin sa ilalim ng dagat. So ayan mga kadagat, ano pang hinihintay natin? Wala nang intro-intro, let's go!
At ayan, welcome back mga kadagat sa ating panibagong adventure sa pamamana. Tapos eto agad ang ating nakita. Patay kang isda ka. Ayan, isang alatan kung tawagin sa iba mga kadagat. Pero dito sa amin, Muro Manila kung tawagin yan. Di ko nga alam kung bakit Muro Manila, eh andito lang naman kami sa Samar. Tapos eto, isang batalyong hito ang ating nakita. Grabe, ang dami nila mga kadagat oh. So kahit isa, wala akong kinuha dyan mga kadagat dahil baka uumagahin tayo kung papanain natin yan isa-isa. At sobrang sakit din kung makatinik to. Kaya umiwas na lang tayo para di tayo magkaroon ng sakit ng katawan. At medyo malakas ang agos ngayon kaya kung mapapansin nyo ay parang may mga buhangin na lumulutang sa ating video. Tapos dito, sa malapad na bato ay may nakita ako. Ayun oh! Patay kang bagulan ka. Ayos mga kadagat. Dahil nasa mga 3 kilo ang bagulan na to. Kahit na isa lang ang mahuli natin ngayong gabi ay ayos na. Sigurado na ang pangbenta at may pangulam na rin. Dahil ang laman ng bagulan dito sa amin mga kadagat ay nasa 320 ang kilo. Tapos yung ulo naman ay yun yung ipang-uulam natin. Kaya ayos talaga. Tapos dito naman sa malaking bato na ito ay may nakita ako. Akala ko talaga malaking grouper na. Ayun oh! Malaking butiti pala. Grabe, sobrang kinabahan talaga ako dito mga kadagat. Tapos, eto matindi mga kadagat dahil sa sobrang kaba niya siguro, kahit maliit na butas, ayun oh, gusto niya nang pasukin. Ikaw ah, grabe ka ah. Ginulat mo ko kanina. Tapos, dito naman ay may nakita akong isang grupo ng mga pulang isda. Ayan oh. Tapos, yung malaki sana ang papanain ko. Kaya lang, naisip ko na baka siya ang ina. Kawawa naman kung maiiwan ang mga kasamahan na maliliit pa. At dito naman sa bandang unahan ay may nakita akong isda na nagpapanggap na damo. Patay kang isda ka. Ang di niya alam, napakalayo ng kulay niya. At sobrang dalang talaga ng isda ngayon mga kadagat. At di ko talaga inaasahan na may biyayang isda pala na nakaabang sa akin sa bandang unahan. Ayun oh! Patay kang isda ka! Grabe mga kadagat, napakalaki nito. At sa sobrang lakas niya, binitiwan ko na ang kamera dahil baka makawala pa. Sayang naman.
Nakuha pa rin natin mga kadagat. Sorry na naman. Thank you Lord. Grabe. Thank you Lord.
Tapos ayan, di ko nga makuna ng maayos na video ang nahuli nating isda dahil hawak-hawak ko pa ang dulo ng ating shop. Baka kasi makawala. Ito nga pala mga kadagat ang kauna-unahan nating napana na malaki na mamahaling isda. So maraming salamat sa Panginoon at binigyan niya tayo ng ganitong biyaya. So kahit na madalang ang isda, may malaking biyaya naman tayong nakuha.
Ah. Di, isda. Isda. Suno. So, tingnan nyo mga kadagat yung pana natin, oh. Ah. Dere, nagpasakay. Sobrang ano na. Oh, tingnan nyo mga kadagat yung pana natin. Para ng ano, kawil. Thank you. Mga kilohon. Oh, ito yung kabila ng dulo ng shop natin, oh. Ito, yung kabilang dulo. Grabe. Sobrang ano na. Ah, thank you Lord. Ah, oh, ayan yung shop natin mga kadagat. Ito yung mahirap minsan kapag maliit yung shop na ginamit natin, oh. Oh. Tuwid na tuwid na. Grabe. Nagpurmang il na siya, oh.
Tapos ayan, balik na tayo sa ating pamamana at dahil na ituwid na natin ang ating pana, subukan nga natin kung matuwid na. Patay! Ay! Para yatang di ko masyadong naituwid ah. Di ko tinamaan ng isda. Tapos dito naman sa bandang unahan ay sobrang kinabahan na naman ako mga kadagat. Akala ko talaga malaking biyaya na. Ayun oh. At di lang yan isa dahil ayun oh, dalawa sila. At para yatang may kakaiba, buntis ka ata. Kaya pala nandito kayo sa madilim. Grabe, ang laki nito mga kadagat oh. Tsaka hanggang dito na lang muna ang video natin mga kadagat dahil sobrang dalang ng isda ngayon.
At ayun nga mga kadagat, so pasensya na nga po pala kung medyo maiksi yung video na napanood nyo ngayon mga kadagat. Gawa po yan sa kaunti lang yung nahuli natin dahil sa napakadalang ng isda at medyo malakas rin yung agos. Kaya di tayo nakatagal sa pamamana. So bali ito nga po pala mga kadagat ang picture nung nahuli nating bagulan at mamahaling isda or suno kung tawagin sa amin yan. So bali di ko na nakuna ng video yung nung umuwi kami dahil sa wala po sana akong balak na gawa ng Long video ito mga kadagat. So kaya lang, nanghihinayang ako na di nyo rin makita kung paano ko nakuha ang dalawang biyaya na ibinigay sa atin ng Panginoon. So ayan mga kadagat, maraming salamat po sa patuloy na suporta at panonood nyo sa aking channel at sa aking Facebook page. So ayan mga kadagat, hanggang dito na lang. God bless po sa inyong lahat.